For today's video, mga idol.
Malapit na.
Ah, pikas-pikas, mga idol. Humana gisag atop.
Ay,
Kompleto na ang balay ni Pareng Joe. Diri na lang banda sa birada, mga idol, wa pa na pa aptan.
Pa, kulang pa.
Oh.
Kunti na lang.
So naa sila sa taas, mga idol.
May kunti pa.
Ako'y taga-tudlo sa Yero, taga-dunol, oh, si silang dalawa doon sa itaas.
Puro mga upaw.
Oh. Si Pareng Edgar nakabangot sa naong, mga idol, iputing inita. Si Pareng Joe, away kalo kalo.
Way init-init ni.
Na.
Lagong din sa mo tayo.
Lagong.
Oh. Oy, mga iyahang ano, mga idol, oh. Oh, mo ni mga idol. Mo ni iyang payag-payag, mga idol. Eh, mo ni area na diri, mga idol, oh. Kini. Ay mga tanom nga mga lubi. Oh, yan oh. Ayan, mga idol. Pakita na ko sa kamera, mga idol, ha. Iyahang mga tinanim na mga nyog. An.
Magbaba sa mi.
Baba na sila. Ah, merinda mo?
Oh.
Ah, merinda sa mo. Kay na ako diyan merinda.
Ay, salamat.
Bro, gapitay.
Oh, eh naog na mo dia kay na ako yan ng merinda. So pamerindahon sa nako sila, mga idol, kay gigutom ni mga idol ba, kay ganiha pa mi diri siguro sa taas, mga idol, mga alas 12.
Bro.
Oh. So ang resulta, mga idol, oh, natupa na jud ang balay ni Pareng Joe, mga idol, oh. So napay sobra-sobra dito mga ano. So mao ni dati niyang karaang balay, mga idol, oh. Kini iyang payag.
Muni ko merinda oh, gamay ra.
Oh.
Ni. Pwede na ni.
Ayan, asi merinda ni tinapay, mga idol.
Ayan. Tama-tama tulo diyan tao.
Oh, una.
Tulo. Tagsa kita.
Tagsag yan ni mga idol. Jesus. Tubig lang tirada, mga idol.
Tubig ba, tubig.
Tubig lang. Ay wala may kape, dilisod kay mga pita pating initang kalibutan.
Na, pwede na ta ka pasilong ulan.
Pwede na oh. Oh, ah, resulta, mga idol, oh.
Ah.
Oh. Mao ni ang trabaho ni Pareng Edgar, oh. Oh.
Kung di itong mga pabot balay, tawagin.
Okay, sa tong magpa PM deg pahimog balay dia.
Ah, duha ka upaw.
Available na diri na ang duha ka upaw. Oh, na ako, mga idol, ako ang helper. Okay. Salamat kay sa pagpanood sa mong video, mga idol, no. So si Pareng Joe, Mirinda.
Anta kay tulo, isa ra kita ni.
Merinda ta. Merinda ta. Kuba.
Na.
Okay, alas 3 na, mag alas 4 na.
4 na, mga idol. So salamat kay Salamat kay sa pagpanood sa among video, mga idol, oh.
Isa na.
Thank you for watching.
Tubig ah,
Oh, tubig. So salamat kayo, mga idol.
Tubig, pampalakas ng katawan.
Oh, tubig. So bye-bye.
Ipanggut ng mga.